Dumarami sila bro.
Oh my God.
Tay.
Na, ang dami na bro. Sarge, Sarge.
Oh.
Kadol na, uh, mapagpalang gabi po sa lahat.
So what's up, mapagpalang gabi sa inyong lahat mga ka-Idol Sarge.
So ngayon mga kadol, uh, dumating po tayo sa amin na uh, parang sira po na mga kadol.
Sarge Adventure eleven po, muling nagbabalik, no? So pasensya po kayo guys kung uh, ngayon lang ako nakabalik sa vlog ko, no?
So uh, may nag-request po dito, kaya ito ngayon namin po mga kadol.
At nakikita nyo naman po kung bakit ngayon lang ako nakabalik.
May nag-request po na dito uh, dahil mayroon daw uh, tiyanak po at mayroon daw uh, umiiyak na kambing mga kadol.
Dahil sa araw meron po tayong trabaho, no? Yung trabaho talaga na bago ako nagsimula dati na magbablog, yung sinusundo pa ako ni Kuya Dukyo, ito na talaga, no?
So kasama ko si Dukyo kasi ah
Yung pagpipintura. Ito talaga yung hilig ko.
uh, kasama din no?
At saka uh, try natin sumama sa kanila ngayon dahil meron din nag-request sa akin na bakit hindi na raw ako nagsasama sa kanila.
At uh, dala po natin yung ating at yung uh, mahiwagang tubig po na nakuha po namin ni Dukyo, no? So nung una, uh, tayo nagsimula mga kadol.
Kumbaga raw, meron ba kaming mga hindi na pagkakaintindihan na naman.
Uh, shout na tayo kay uh, Maria Lynn Portugal, kay kay uh, Castro, uh, Marcela Abong, kay
So yun, sa nag-chat sa akin, wala po naman po na nangyaring hindi pagkaintindihan sa amin dahil busy lang po talaga ako sa pagtatrabaho po, no.
uh, Sakanak Mama Minalia, si Milmart Matanda Portugal.
Alam niyo naman po yung trabaho ng construction worker, no.
So may uh, may may surat po tayo.
At syempre, uh, dala ko itong Persilas na rosaryo po ito.
So yun mga kadol, shoutout po sa lahat.
Galing po ito sa simbahan guys, no.
So yun mga kadol, Namalista po ako dito.
At saka yung uh, meron din tala, dala tayong
Salamat po.
Tama po tayo si Sarge.
So, uh,
Sarge Adventure eleven, at sana panoorin nyo rin yung upload niya, mga upload So, ito si Sarge.
meron din tayong mutya dala guys. Saan ba yung, uy.
Sarge, shout out muna Sarge.
Ayan, shout out nga po pala, no, sa mga subscriber dyan ni Kuya Dukyo, no.
ngunit man po ito, tama ba ito yung pangalan ko?
Muling nagbabalik ko, no, si Sarge Adventure eleven. Pasensya po kayo kung uh, ngayon lang ako nakabalik sa sa kanila sa pagsama dahil sobrang busy ko po sa trabaho, no, sa pagpipintura.
Pangalan ko, pangalan ko ba? Ito po kay Muna, may Muna po. Ito Muna, po.
Pero ngayon, medyo di naman tayo busy.
Uh, Bigyan Baya sa Tutungan.
<laughs> Kaya kasama tayo sa kanila at eh, try natin kung makaya ba natin yung boses ng ano, yung tiyanak.
Ito, yun po yung napag-shoutout natin. Sana po sa sunod marami po magpa-shoutout na. Sobrang sakit po yung ginawa ko sa lugar.
Tiyanak, tiyanak ba yun? No?
Hindi po tayo maka, masyado
Anak man daw yun.
Tiyanak ba yun?
makasalita, no?
Sige.
So,
Ano yung dala mo?
Mutya at saka yung ano ko, persilas.
Lah,
sira po natin yun.
Meron akong dalang holy water ba?
hindi mo man.
Saan kaya yun? Ay, nandun pala.
So ngayon mga kadol, siguro uh,
Nandun yung holy water ko.
Ano, kunin mo muna.
pagkalaban namin po kami dito dahil
Ayun guys.
So, yung mga ka-explore.
Ayan o.
uh, may dito dito na uh, uh,
Si uh, Kedukyo. Kedukyo. Ayan, at saka si Mang Kiting.
Bro, tapos na ba nilagyan ng ng
No?
hindi pa bro.
Saan ba yung ano ko? Holy water ko.
Hindi pa bro.
Meron akong holy water dala kanina.
So yun mga kadol, lagyan po namin yung uh, yung tubig mga kadol para mas lalong lumalakas.
Ay, ito pala. Ayan.
Kung hawak ng camera mo, ikaw ang Para
Dahil uh, Po ay uh, yun po yung mga uh, tiyanak.
Ito po siya, mga ka-idol. Meron tayong dalang holy water po. Galing po ito sa simbahan talaga.
hindi mo yan bro.
Uh, ito, ito.
Hindi ka ba naharang sa checkpoint lang?
No? Ito, magagamit na talaga natin to.
Atin lang yan.
No? At saka meron tayong dalang mutya din. Doble-doble yung ano natin, depensa. Isanib natin yung mga depensa natin sa kanila.
Saan ba yung yung lechon? Kompleto Ricardo yan.
Bro, bro, may nag ano bro, may nag-comment sa video ko.
Oh, ano ano sabi?
Uh, may Bluetooth daw.
Bluetooth?
Oo. Kasi may narinig daw silang Bluetooth.
Yung yung uh, tinig ng tiyanak Bluetooth speaker daw.
<laughs> Bluetooth speaker daw. Yan po, uh, ano lang po ito ni ano ni Bro Dokyo, kamera po.
Puti kamay.
Yung sinasabi niya Bluetooth, walang Bluetooth po. O, hindi po kami nang gumagamit ng oh, oh, Bluetooth.
Ano ito? Ito ito daw yung Bluetooth.
<laughs> Kasi pag pa, pag off mo sa GoPro mo muna tutot man, di ba?
Ah, yun.
Ayun, yun ang ano nila.
So, ganun talaga yung camera.
Uh, bro, wag wag natin to lagyan natin dahil ay totoong holy water yan.
Yes, sanib pwersa natin to. Hmm.
Oh, may meron na yung basbas.
Kaya may oh, mayroon din siyang mutya.
Mutya.
Oh. Yun.
May ano tayo, isanib natin yan.
Oh, sige, sige.
Sa akin bro, hindi to pumapasok kapag yan natin, ibuhos natin, isa-isahin natin to.
Sige, lagyan mo pa rin.
Oh.
So, yun mga ka-explore, no? Ah, hindi po kami <laughs> gumagamit ng Bluetooth speaker. Ah, ganito na lang, hulaan nyo na lang.
Hulaan niyo lang mga ka-idol.
<laughs> Hulaan nyo na lang po. So, hindi yun totoo na gumagamit kami ng Bluetooth speaker.
Hmm, yan, yan talaga yan, sa ano mo, sa kamera.
Ha?
Ba try mo nga, try mo, 'di ba i-off mo.
Try mo nga, i-off mo nga.
Tapos para marinig nila sa
Ma ma maputol yung record ko.
Ah, mamaya na, mamaya na, pag ano natin.
ah, oh, maya, oh, sige.
Sige.
So, akala nila Bluetooth speaker daw yung uh, iyak ng sanggol, pero ah, hindi po yung Bluetooth speaker.
Oh, Bluetooth speaker. Hmm.
Ah, ganito na lang, hulaan nyo na lang.
Ano, ano yan bro? <laughs> Bakit ano to?
Hulaan nyo na lang.
<laughs> Rizal Adventure T V po ay
So,
Muling nagbabalik.
so ganoon talaga, no.
muling nagbabalik. Sana po ay bisitahin po yung mga uh, channel po niya, mga ka-idol.
Uh, meron talaga mga comment na ganyan dahil uh, itong content po namin ay mga nakakatakot. Gumagawa po kami ng video na nakakatakot. So, enjoy na lang po kayo sa panonood at uh, abangan nyo bawat upload namin.
Oh. Wala po kaming script mga ka-idol ha.
Oo.
Baka mayroon, <laughs> akala niyo may script po tayo.
Baka akala nyo meron kami kasama dito.
Hindi daw.
So,
Silipin natin sa likuran kung mayroon ba talaga kayong mga kasama.
Okay.
bro, kunin mo na yung mahiwagang tubig bro.
Wala kaming kasamang ibang tao.
Yudox yung mahiwagang tubig mo.
Ito na po yung mahiwagang tubig namin mga ka-idol.
Kami lang talagang tatlo. So, uh, enjoy na lang po sa
Ayan o.
Napasok po sa alcohol at saka sa ano, may halo pong asin.
panonood mga ka-explore. Uh, ito na.
Ang ka Sarge Adventure T V po ay ano, totoong holy water yun.
So, ito ay uh, sprite. Sprite, baka naman.
<laughs> Ito alcohol baka naman.
So, ito na.
<laughs>
Sprite, baka naman. Saan ba yun? Saan ba tayo dadaan nito, bro?
So bro, doon daw tinuturo sa dito dito bro. Doon sa nanay.
Ako na mauna?
Ikaw muna.
Ayos ba sa inyo ako mauna?
Hindi.
Oh, sige, ikaw na. Sunod.
Natatakot pa naman ako pag ako yung nauna.
Sarge. So ayan mga kadol, maraming maraming salamat sa, sa lahat ng nag uh, ha?
Bro, bro. Meron akong napansin dyan bro ba? Giring. Ano yan?
Saan?
Iwan ko ano uh, sa video ko nag uh, nag-comment, nag-share sa lahat po nag, uh, nag-comment sa video ko,
Ano ba?
Ano? Ano sabi mo?
maraming maraming salamat po.
Yan ba? Ano yung yero ba?
Hindi po mga ice thank you po.
Bahay ba yan?
Maraming salamat lahat mga kadol.
Parang may ano dyan ha?
Sana po kayo lang po hanggang dulo.
Dito tayo dadaan magkiting?
Ha?
Tama ba itong daan ito? Baka Uh, uh, nakabuta tayo ngayon, huwag kayong mag-alala.
Tayo, hindi tayo nakabuta at naka ano lang tayo, nakamedyas at saka tsinelas ni Missus yung nagamit natin.
Bro, ito na ba yung kubo, bro?
Hmm. Ewan ko.
Ha?
Baka sunahan pa.
Hala.
May malaking puno bro.
Nakuas punuan oy. Laking puno oh. Hala.
Mag-ingat kayo dyan, ha? Ano yan?
Lingatong ba yan?
Hmm.
Ha?
Anong kahoy?
Ha?
Anong kahoy?
Ano? Sobrang laki ba? Oh?
Laki ng puno.
Kapulot.
Yung katawan niya. Ano?
Kapulot?
Hmm.
Anong pangalan niyan, bro Mangkiting?
Antipolo.
Ha?
Antipolo.
Antipolo?
City?
Antipo.
Ah, yan tipo.
Saan banda? Saan banda yan sa Maynila? Maynila ba yan?
Oh.
Nasa Cavite.
Talaga?
Tsa! Antipolo at saka Cavite. Magkaano yan ha?
Bigit ba yan?
Magkaiba yan ha?
Wala, bro.
Hmm.
Ano sa tingin niyo, bro? May napapansin ba kayo? Wala.
Wala dito bro.
Wala.
Iba yung pakiramdam ko dito. Huwag na lang kaya natin to.
Hmm?
Ay, ano to? Huwag yan.
Parang ayaw ko lapitan, bro. Parang iba yung amoy.
Parang ano yan? Hindi yan kubo. Hindi to kubo. Ah, kubo to. Kubo ng mga ah, bomba.
Ah, uh, dit, uh, dyan po sa kubo na yan, uh, inilagay, uh, dinideposito uh, yung kayamanan ng kapag yung tao ay sumasakit na yung tiyan, dito po talaga sila tumatakbo at nagdideposito.
Oh, deposito sa bangko, di ba?
<laughs> So, isa na doon si Mang Kiting siguro.
Bro.
Eh, nagdideposito ka ba dito, bro?
Hindi.
Hindi?
Doon sa ginagawa ko.
Ha?
Doon sa, sa ginagawa.
Ah, doon sa kabila.
Yung bago.
Ah, so, may bagong uh, banggong dinideposituhan si Mang Kiting.
Yan ba tayo dito?
Bro.
Oh.
Hmm. Tahimik yung bro, nagkakaibang ng naramdaman ko dito.
Saan ba tayo dadaan ito?
Diyan bro, may tinuturo dyan.
Diyan?
Diyan daw sa taas.
Dito na tayo aakyat.
Saan tayo dadaan ito?
Diyan, diyan.
Dito mismo?
Hmm, diyan mismo. Hmm.
So, sabi ni Mang Kiting, ako daw yung mauna. So, mapipilitan talaga akong mauna nito. Bro, nakakatakot pa naman, bro.
Wala ba kayo nalang itak?
Wala. May pakontra na tayo.
Uy, kuratan ako.
Ha?
Ano yan?
Ano, ano yun bro?
Ano to? Ano yun? Bro, silipin mo nga yung loob ng kubo, bro.
Akala ko, oh.
Baka may nagtatago dyan. Ha?
Parang may naninisit ba?
Talaga?
Hmm. Oh? Oh.
Diba, silipin mo muna.
Baka may tao dyan bro.
Ayaw kong sumilip dun kasi na, na, nasusuka ako.
Ha?
Meron talaga bro. Napansin ko rin to.
Ha? May tao ba?
Hindi, hindi tao.
Ano mapansin mo?
May sumisitsit talaga. Ano bang araw ngayon, bro? Nakiting.
Lunes.
Lunes.
So, bro, diyan na muna ako, bro. Sige tayo, bro.
Wala po kami dito ng ito dahil meron daw ang kubo dito.
Meron talaga ba?
Pero napansin mo talaga?
Hmm.
Baka yan, may
Anong busis? Busis ba?
Hindi, hindi boses.
Ano siya?
Ano ba? Parang ano siya? Music.
Ano ano?
Eh, tara, ano yun?
baka kapatid yun yung nadali nyo.
Hindi naman ito.
Bro.
Ha?
Baka kapatid yung nadali nyo.
Siguro. Kaya tayo meron mga nagkakaramdam dito.
Yun mga ka-idol Sarge, no? Ah, dito pa lang tayo sa area na ito.
Bata na ko.
Pero meron nang sumisitsit sa atin dito.
Hmm? Sabi ko pa.
Ingat kayo dyan, ha?
Ito iba na ko yung area ko.
Kamay.
Saan banda, bro?
Bro,
Ha?
nandiyan na. Malapit dito. Hmm.
Bro, may, may, may putsukan, bro.
Sa bubuan.
At ang bubuan pala yan.
Ingat kayo, ha?
Bro, may prutas, bro.
Makakadaan ba tayo dyan?
Hindi na.
Hindi na?
Diyan, patuloy ka dyan. Malapit na dyan.
Mga ka-idol. Dito pa lang tayo sa area na to pero
Ito na sinasabi yata, bro, sira ng kubo.
pinagpapawisan ako dito.
May mga bindo pa dito, sir. Wala tayong buta.
Ha? Ingat ka. Ingat ka.
Ano na siguro yan bro? Marketing?
Hmm?
Yung bahay na yan ba?
Sila na.
Ibinandun na talaga yan.
Oh, kasi rin.
Kasi anong tawag yan?
Oh,
Baka meron silang,
Ito, ito na bro.
ha?
Ano? Ano? Ano?
Oh, ang bulas ko.
ano yan?
Ito, ito.
Ha?
Ano ito, bro? Ano ito?
Bro, baka malaglag tayo dito.
Ito, bro. Hmm?
Baka bro.
Ha?
May nakatira dito bro.
Nakatira dito?
Ano?
Ano ba?
Meron talaga dito bro. Ito, may, may mga bro. Ito na ito.
Ito? Ano?
Bro, may thermos pa dito bro.
Bro.
Ano? May pirma talaga.
Yudox, lagayan.
May pabango. Pabango ito.
Ano ha?
Kaya tinitirahan ito dati ng tao.
Asan?
Ito, may pabango. Tingnan nyo naman, kinse mil lang yan.
Ayun. Hmm.
Bro, may nagsabi bro ba na yung tiyanak galing daw sa tabakan sa bro.
Ha? Hindi nalaglag.
Oh, nalaglag ba?
Meron din mga ganun bro, dahil ganun, ganun konti yung pala yung naririnig ng mahirap tao.
Pero sa ano din,
Bro, bro po.
Ha?
bro, sa narinig ko din sa iba, mas makaramihan talaga na maraming tiyanak.
Ha?
Doon talaga sa C R.
Kasi ah, oh, kasi nilaglag no.
C R? Bakit?
Ha?
Doon sila nilaglag no. Kasi dito may parang C R, may C R rin dito. Ano, sa loob.
Diba, Sarge, bakit, bakit sa C R, Sarge?
Kasi sabi ng barkada ko, bro, magdala kayo ng kandila.
Hmm. Bakit?
Bakit? Mag-ano tayo dyan sa loob ng C R. Bakit ano bang meron dyan sa C R? Eh, ginagamit naman natin yan. Kasi yung ibang kasamahan natin, nagbubugwak dyan.
Putig ka may kasarge.
Talaga? Nagdadala sila ng kandila.
Nagdadala sila ng kandila.
Ibang, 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 ibang pinagagamitan niya na.
Bro, may termos.
Thermos talaga yan.
Ha?
Thermos. Ano?
Ingat ka. Sumani.
Lah, may mga buti pa dito. Delikado tayo dito, bro.
Meron pang Boracay, oh.
Okay. May ano, pap, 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 kakula.
Pop Cola. Ito yung pinaka, ano, pinakaluma na ano, in, ili, ano, inumin dote.
Kakula. Ilim Ling.
Yung nakatira dito, dati, halatang hindi talaga siya umiinom.
Oh, halata.
Halata talaga na hindi umiinom. Hmm?
Ito, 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 isa, ito, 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 isa.
Ito. Ang buti to.
Boracay yan.
Oh. Oh. Halata talaga na hindi umiinom yung may-ari ng bahay na to dati. Hindi talaga siya umiinom. Hmm?
Saan ba tayo papunta nito? May, na, may naririnig na kayo mga boses-boses?
Mayroon kanina sa baba.
Baba dito, wala pa?
Dito wala pa.
Ikaw, Sarge, may narinig ka, Sarge?
Wala pa, pinaano ko pa lang, pinapakiramdaman ko ba kung meron ba talaga.
So, yan, maghanda tayo. Tara.
Ikot tayo bro, dito ka bro.
Hmm?
Dito ka, ikaw, ikaw mauna.
Saan?
Diyan, ikot tayo dyan.
Wala akong ano, sinilas.
Wala kang tsinelas.
Wala. Wala akong bata.
Di, hindi naman yan, ano dyan. Ayaw ko lang talaga mahilig mag-una.
Huh?
Hmm.
May ano bro?
May bag din. Ingat ka, tignan.
Kayo bro.
Ha?
Ano pumasok kayo, bro?
Parang hina ng mga bata bro.
Kuya Dux, tignan mo dito Kuya Dux. Bro, bro.
Dito tayo namin.
Parang gamit to ng bata ha. Pula pa. Ano yun? Delikado to.
So may, may mga kaidol, dito po sinasabi sa residente na may nag-request sa amin dito daw, may umiyak dito na sanggol. Kaya hanggang ngayon wala pa po kami nadinig dito. Pero mayroon na po kami nakikita na mga gamit ng damit ng mga bata.
May bag pa bro. O ano kaya bro?
May bag.
Tignan kaya natin yung loob niyan bro.
Hmm?
Tignan kaya natin. Ingat ka, baka dyan yung...
Mga takot talaga bro.
Di, magkuha ka ng ano? Yung kahoy ba?
Hmm?
Idugit mo lang yan. Ay sige. Wala naman siguro. Safety naman siguro dito ba?
Wala nang sitir.
Ha?
Ano yan, bro? Hmm? Bag?
Yun o, may ano dito.
Ano?
May hindi.
Buksan mo, baka may dollar.
Alar mga damit ng bata.
Ano ito?
May sa loob.
Legit talaga bro.
Hmm?
Legit talaga.
Yun o.
Damit yan ng mga bata bro.
Damit ng mga bata bro.
At saka damit ni nanay sa pantago na damit. Sobrang init na ng flashlight ko.
Sa akin din.
Natatakot naman yan, bro. Dito tayo, bro. Mag-imbestiga tayo mabuti, bro. Kaya wala pa tayo naririnig na boses dito.
Ay, dito yung ano nila. Pasukan siguro nila. No?
Dito. Dito talaga yata ang ano nila. Sentro ng pasukan nila mga kapatid.
Na, bro. Bro.
Hmm.
Ay.
Narinig mo? La, la, la.
Lah, titig kamay.
Ay, mahina lang, mahina. Mahina na boses ng bata.
Ano, lagyan natin?
Hanapin muna natin kung saan talaga banda.
Kusapin kaya natin bro.
Di,
Di mo yan makakausap bro.
At saka lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng pangalan.
sige, ano bang magandang pangalan?
Mangkitin bro.
Ah, huwag yung pangalan, ha?
Ha?
Baka sasama sa'yo yan, di na, di na ka
Na.
Buti may gabay tayo.
naluluba yan. Ha?
Oh my God. Pasok tayo sa loob bro.
Yun mga kaitil, meron tayong narinig na boses dito.
Meron talaga, oh, mahina.
Meron. Kusapin mo nga.
Mahina, mahina.
Makintindi ba yan?
Baby. Ano, ano bang magandang pangalan, bro?
Para lang kang...
Umiiyak pa rin bro.
Umiiyak siya, oh.
Di, kapag ano talaga, bata, si anak, eh baby talaga yung tinatawag natin.
Baby.
Di ba?
Hmm.
Siyempre, kagaya ng anak natin. Di ba, baby natin tinatawag.
Hmm.
Ano kaya magandang pangalan sa kanya, no?
Ano, Bibiana lang.
Ha?
Hala.
Bibiana.
Hana?
Bro, bro.
Lah.
Baby Hana.
May aswang.
Ito.
Parang nasa likuran.
Saan ba yung banda?
Wala.
Wala.
Wala yung boses, bro.
Bro, nawala yung iyak.
Ha?
Iyak.
Kasabay sila no? Kasabay. Pag busi, ano, pag, ano, pag pagtiyog ng aswang, biglang nawala yung ano, boses ng bata.
Nawala din yung... Hmm. Baby Hana? Payag ka ba tawagin ka namin Baby Hana?
Wala. Walang umiiyak.
Wala. Baby Hana.
Bibiana, kahit ba, kahit ba, yan po yung ipangalan namin.
Bro, ingat sa inaapakan mo, bro. Baka nandyan siya, bro.
So dito po, no? Dito po, sinasabi sa residente dito, nag-request sa amin na mayroon daw umiyak dito.
Oh, sabi na dito. Baby Hana.
Kaya yun, may nadinig po kami iyak. Bibiana.
Baby Hana. Uy!
Uy! Ayun bro, nagalit, nagalit bro.
Galit, galit, nagalit. Nagalit. Uy, lakas ng iyak niya. Oh.
Huwag kang matakot sa amin, Bibiana.
Baby Hana. Uy!
Uy! Oh my goodness.
Patay na.
Galit talaga.
Nandyan siya.
Bro, bro,
Huwag mo, ano, huwag mong pilitan bro, huwag mong
Bro,
ayaw niya,
pilitan.
nandyan, no?
ay hindi niya gusto tawagin Baby Hana.
Di, baby lang yung itawag natin. Baby na lang, baby.
Bibi lang.
Huwag na natin nga na. Baka hindi talaga natin alam kung anong pangalan niya.
Kaya nga.
Uy, bro, ang tapang niya. Uy, bro, dumarami sila, bro.
Ang tapang bro, anong, paano to bro? Ah, oh my God.
Tay.
Lah, ang dami na bro. Sarge, ang dami Sarge.
Oh. Yung ano ah. Yung holy water natin ah.
Oh, hindi pa bro. Hindi pa tayo. Ah, lagyan natin yung hinawakan tubig. Holy water bro, holy water.
Di, sabay-sabay tayo, sabay-sabay tayo.
Oh, wala.
Hmm.
Busis na ano.
Okay. Sige, sabay-sabay tayo.
Ito nabuksan. Saglit, saglit, saglit lang.
Oh. So, yun oh.
Sir.
Oh, yun oh. Lagyan namin ng holy water to.
May asin pa.
Ayan.
Sige.
Nakabukas na yung ano natin.
Sige, sabay-sabay tayo.
Isa, dalawa, tatlo. Yep.
Uno, dos, munggos!
Da, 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 da.
La, la, umusok bro. Parang umusok ka. La, yun, sapul.
Ayan o. Holy water yung pangontra natin.
Ala, nawala agad yung boses niya, bro.
Wala bro. Kasi sabay tayo. Sobrang lakas po natin ano natin.
Epektibo ng holy water, bro. Epektibo talaga. Nawala siya.
Baka nandyan sa banda sa ano. Baka dyan sa tinapon sa loob ba.
Siguraduhin natin to, bro. Sige.
Baka nakal siya nakalibing. Eh, mm, mm, mauubos yan. Huwag mo ubusin.
Hindi, marami pa dun sa bahay.
Okay.
Hmm.
Di ano, palibutan natin siguro. Mas mabuti siguro bro.
Nawala talaga. Nawala talaga yung boses niya.
Wala na bro.
Sige. Ah, uh, palibutan natin, palibutan natin.
Sige, kanya, ano tayo, kanya-kanya tayo.
Sige, sige. So, dito ako.
Dito ako sa gitna bro.
Diyan ka sa gitna. Diyan ka sa gitna ng bahay. Dito.
Dito ko.
Hmm. Oh, dito ko.
Yun mga ka-Idol Sarge, bubuhusan natin ng holy water yung buong bahay na ito para mag uh, tumahimik siya.
Umalis ka dito. Huwag mo nang guluhin itong mga residente dito.
Sana maano ka, tumahi, patahimik ka na. Dahil mayroong mga residente na takot sa iyo, takot na dumaan dito sa iyo. Sana yun lang ang munting hiling ko sa iyo para maghilom ka na rin.
Epektibo talaga yung holy water na dala namin. So, wala na naman kami narinig response. So, ayun. Masasabi ko yung bata ng labing tahimik.
Yun mga ka-Idol Sarge, uh, itong bahay na ito ay napalibutan na natin ng mga holy water, no? Holy water ko na galing sa simbahan. At saka holy water nila na, saan ba yung galing holy water nyo? Sa balon? May wagang balon?
Sa gamot ng baliti.
Hindi. Doon sa bundok.
Bundok.
Doon sa bundok doon, no? At saka nilagyan na nila yung asin.
Basta lagi bundok.
Kaya sa tawa ng Diyos po
Patas ng baliti ito.
Ha?
ay tumahimik na po yung bata
Basta lagi bundok.
Natural lang, gamot lang.
dito na umiiyak kanina. Akala ko ay mahina lang yung boses niya at nung nilapitan na ni Dokyo doon banda, biglang nagalit guys. Kaya uh, abangan nyo na lang po ang susunod na exploration namin sa ibang bahay siguro, no? Kaya uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng mga ina-upload.